Hi guys! Welcome to Rusdride TV Tour. So nandito tayo ngayon sa Motomount by Boss Mel Custom Seat. Siyempre, kasama natin si Jomar and si Matcha. <laughs> Okay, so pe-flex lang natin yung mga extra seat natin dito sa Motomount by Boss Mel Custom Seat na pwede nating ipahiram sa mga customer natin. Okay, Jomar, ikaw nang bahala. Okay, flex natin. Ano ba una nating flex? Okay, so meron tayo dito. Ano ba? Ayan. So ito guys, so sa mga naka-sniper 150, available yung ating upuan. So sa mga gustong magpagawa, available to, pwede namin ipahiram sa'yo. Alright, so next. Ano pa? Ano pa yung pwede nating ipakita sa kanila? Okay, so ito naman, Mio Sporty. Ayan guys, so meron tayong extra seat din for Mio Sporty na pwede namin ipahiram sa inyo. Ano pa pwede nating i-flex dyan? Okay, so ano yan? Pang anong version yan? So ADB 160, so available po. Sa mga naka-ADB 160, meron din tayong extra seat. Ano pa next natin, Joms? Okay, so ito syempre, ang dami naghahanap nito. Meron na tayo ngayong Airblade, Honda Airblade, available na po yan. So sa mga naka Honda Airblade dyan, takbo na kayo dito. Meron tayong isang spare na pwedeng ipahiram sa inyo. Next, ano pa, Joms? You know. Okay, so meron tayong extra NMAX version 1. So ito yung upuan ng NMAX version 1. Pwede namin ding ipahiram sa inyo para yung seat nyo yung gagawin natin. Alright? Smile lang muna dyan. Yun, no? Okay, so next, Sniper 155, available din sa mga gusto magpagawa. Meron tayong spare seat para sa Sniper 155. Ayun, meron tayong Aerox. Okay, so dito mga ka-Rusdride, ka-Motomon, so available din sa atin Aerox version 2. Meron din tayong pwedeng ipahiram na upuan para magawa ang upuan nyo. Ano pa next natin? Ito, ano to? Ano to? Flex natin yan. Okay, so yung hawak ni Jomar naman ay, ano to, PCX? Okay, so ADB 150 pala. So yan, ADB 150 available din. Meron din tayong pwedeng ipahiram. Next, ano pa ya? Ito. Yan. So ito naman guys, meron tayong Honda Beat FI. Pwede natin ipahiram sa inyo yan, Honda Beat FI. Takbo na kayo dito sa mga naka-FI sa inyo na Honda Beat. Ito naman ay, ano ito? Okay, so meron man tayong available na Mio Gear. So actually pwede rin yan kung naka Mio I ka, pwede namin ipahiram. Shoot na shoot pa rin yan sa motor mo. Diba, Joms? Yun, no? Okay, so ano pa yung isa? Oh, siyempre ito. Ito pinaka bestseller. So meron tayong available na Honda Click version 2, version 3, available na available yan. And by the way, mga ka-Rusdride TV Tour, mga ka-Motomon, meron din natin tayong darating na upuan, MXI, Yamaha MXI, Yamaha Gravis, tsaka Yamaha Facho o Facio. Available na rin yan. So hintay lang tayo. So galing tayo kahapon sa Yamaha. Naka-order na tayo. Nakapag-down na rin tayo. So hintayin na lang natin dumating yung seats natin. And syempre by Tuesday, magkakaroon na tayo Magpe-pre-order na rin pala tayo sa Burgman. So sa mga naka-Burgman dyan, punta lang kayo dito.
Dito lang yan,
guys. Kape Gugma, kitang-kita nyo naman. Ayan. Lugaw Queen. Punta lang kayo dito, Motomod by Boss Mel Custom Seat. So guys, ciao!